Oh, ayaw mo kalimutan, you have 1 minute so you can build up or you can build your premise sa inyong mga questions. So, welcome Brad sa atong programa sa AKAP.
Okay, mayong alin sa tanan, ako rin si Bro Joel sa RCC. Ako lang pangutana, i-address nako sa SDA, no?
Okay. Address ako sa SDA.
Ang ako pangutana, diri sa Exodus 31:13 o diri sa Deuteronomy.
Exodus.
Oh, Exodus 31:13 o sa Deuteronomy 5:15. Basahon na nako. Sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga ipapahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo ug sa inyong kaliwatan aron kamo masayod nga ako ang Ginoo may nagpili kaninyo aron mahimo akong katawhan. O diri sa Deuteronomy 5:15, hinumdumi ninyo mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto ug pagawas kamo sa Ginoo sa inyong Dios pinaagi sa inyong dakong gahom. Busa gisugo ko kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw ipapahulay. Pangutana nako, kamo ba ni? Kamo ba ni nga katawhan nga mihawa didto sa Ehipto o kamo ba ni katawhan nga naa diri sa katawhan sa Israel?
Thank you. Thank you. Wala pa na lang. Paminawa sa tubag. Tapos ko. Kinsa mo tubag si Brad?
Ako na tubag. Pangutana kamo ba? Dili. Ay sa ako naman. Wala mi naulipon sa Ehipto. Pero ang adlaw Sabado, bisag wa na ulipon, pahuwayon. Nga naman, Birhen Maria ni pahulay magsabado, wa mo tumuulipon. Ang sa istorya ha. Una, ang gisultian sila kay naulipon, ingon ang Ginoo, kay naulipon mo sa Ehipto, kay sa pagkaulipon, wa mo kabantay, magbantay na mo ha, kay wa na mo naulipon. Apan wa nagpasabot nga ang gubantay na ulipon ra. Kay kung mingon ka ana, si Maria ni pahulay Sabado, wa man to naulipon. Lucas 23, 54, 53, naman diha, o ang mga babae, pagka-Sabado nga mahulay sila, naulipon, kung ulipon. Si Kristo nagbatasan, ato si Ba, naulipon na ito. Ay, pagsiyoray.
Oh, ayaw lang ang word.
Okay, that's answer.
Wala.
Oh, that's my,
Okay, thank you so much. Unang follow-up?
Okay, si follow-up ko. Kay dili man mo kaning naa diri. So asa dapita ang inyong kanang linya sa kanang mga Israelita nga mokuha mo ani nga mga kanang adlaw ipapahulay?
Okay, salamat. Naa mi sa katawhan sa linya.
Ang Sabado timaan sa katawhan sa Dios, nami diha. O ang Sabado gibuhat alas tao. Marcos 2 versikulo 27, ang Sabado kay tao man ta, bantay kita. O kamo ta dili ang bantay.
Ah, sige, kaya salamat.
Salamat ha.
Pwede na, thank you. Thank you kayo. Mga mabuot ng mga kaigsuonan nato. Brother.
Mayong hapon kanatong tanan. Ako ang pangalan ay si Brad June Magparo, taga Monkayo. Nianhi ko dinhi sa Tagum para makikita sa akong higala si Timbangan, no? Brad Timbangan. No, ya nagisgot-gisgot na bahin sa online, ya di magaganag online kay gusto ka gusto kay sa una na gyud, no? Akong pangutana, ako ring i-address kang Brother Timbangan, no? Ingon man ka sa imong live nga ang Katoliko dili mao ang tinuod nga simbahan kay wa gyud daw nagtuman sa tanan nga naisulat sa Biblia. Akong pangutana, kay nagtuman man mo sa tanan nga naisulat sa Biblia, especially sa mga tradisyonal nga mga pagtulunan nga gibilin sa mga Hudiyo, naisulat dinhi sa sugo sa atoang mga gahom nga Dios nga dunay sunugon panahon sa pagsimba. Mabasa Leviticus 1 versikulo 3 ngadto sa 17, Exodus 29 versikulo 18 ug 25, Deuteronomio 33 ug 10.
Thank you, Brad. Pagkamagulan na to.
Awa ba kang ang ako ang pangutana.
Pamala yung oras, we give you 1 minute only.
Sige, boto man. Ako pangutana.
Dalang, Brad, Brad. Ganina man kung masugol mo kang intro sa kung nasayang imong oras ba. Tubago na to. Tubag pa liyo.
Ay, ang pangutana pangutana na lang.
Brad, Brad, Brad. To be fair lang, para papatas lang. Ayaw mo sunod, ayaw mo og intro kagad. Dito po na.
Tubag na pangutana.
Ba, 1 hour na, tubag pa liyo.
So,
Okay. Wa may pangutana, naafter man kasi.
Oo, naabtan mo ka, ang talagang tambagan. Sunugon sa unang panahon, sa lapay lansa sa krus ni Kristo. Kay katong ilang gihimo, landong sa butang umalabot. Niabot naman ang lawas ni Ginoo, di wala sunugon. Okay na.
Muro to tubag mo.
Wow!
Okay.
Next question.
Excuse me sa mga nangutana ha. Kung mangutana ta, single premise lang eh, para mapaabot din nato itong pangutana. Kay ang gihatag sa facilitator nga pangutana usa ka oras, usa ka minuto raman. Pag molampas usa ka minuto, mahuman dili, di gyud ka kapangutana. Kay gihuman man nimo yung minuto. Ana lang, salamat kayo.
Okay.
Question, bro. Napay question. 1 minute.
Kaduha pangutana. Nagsunod man kamo sa sugo ug wala ug tinuod nga way nakasupak sa inyo ha. Karon, nakoy kailangan nakasupak bahin niining pagtulunan sa Dios. Naisulat sa Leviticus 23:30 nga patyon ang dili mutuman panahon sa adlaw ipapahulay. Akong pangutana, naa na ba mo'y napatay pa sa mga nagsupak o nisupak mo ning gisugo sa Dios nga nay patyon kung musupak sa adlaw ipapahulay?
Okay, salamat. Ang sugo na mo ron, di ninyo mapatay. Ang Ginoo rin mapatay.
Sa masinupakon. Hebreohanon 4 versikulo 9 10, atong palibusugan ang magsulod sa kapahulayan aron walay usang mamatay sa samang pagkamasupilon. Ang musupil patyon apan dili kami, Dios nimo patay. Salamat.
Dugang ko tubag ato. Para sure gid ba? Ang iyang gibasa, tinuod gito siya sa una patyon tungod sa pagkasupatiro. Karon dili na umaabot patyon ano man Buhat 17:30-31 ang Dios nagtudlo og adlaw hukman ang kalibutan o sa hukom mao nang kalayuhon ang tanan misupak sa balaod sa Dios.
Okay, time. Next question, brother. Welcome. Salamat kayo.
So, duha day ka pangutana, no, isa ka pangutana sa SDA ug isa sa pangutana sa kauban ako nga Katoliko.
Okay.
So nauna akong SDA. Clarification lang, nganong gi-allow, di ba, sa Ten Commandments, so ningon mo nga ni-follow mo sa Biblia, ni-follow mo sa Biblia, nganong gi-allow man sa iyong General Conference nga mag-abort og mga bata nga bawal man sa Ten Commandments ang pagpatay? So, bisag kinsay mo tubagan na sa inyo diya.
Excuse me, mga igsoon, no? Kanang ganina wala ko maka-specific kung about lang ba sa ilang gistoryahan. I'm not defending about the abortion, okay? Abortion, grabe ka, maingon nato nga technical o sagol man gud ang abortion o biblical o law. Pero wala man gud siya na mananghid sa ko sa ilaha karon.
Agay.
Kaya wala man gud nato na mahisgutan, okay? Mananghid sa ko.
Ay, klaro.
Are you willing to answer the abortion issue? Okay. Are you willing to answer abortion issue? All right. So, go ahead sa imong question. Let's go.
Thank you so much sa pangutana, no? Ang abortion karon is based on medical and science that is morally accepted because that is very biblical also. Kung mag-aral ta, mga kaigsuonan, sa aborting with legal basis, that is allowed and also allowed in the Torah. Because in the Jewish law, there is abortion, yung tinatawag nila Rodes. That is a legal Jewish system na pwede nila ma-abort. Remember that Jesus, sa time in the Old Testament, mga kaigsuonan, ang Diyos nagsugo po ng pagpapatay. And that is legal system kana siya. Duna lay mga gitawag og strict guidelines, and it is the professionals and it is the medical doctors mo determine yan na kung liko man siya, it is acceptable and based on moral basis.
Thank you, bro. Thank you. Your time is up. Your second question, brother.
So di na ko mopalaw man ano kay so dili ko kinahanglan nga gisahon mong taman kay wala ko rights ana.
Kay bisan ang Katoliko dahil guidelines sa abortion eh.
So
Bro, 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 please, bro. Mana, mana,
I'm sorry.
dili na ko mo palaw pa na kay so ingon man ang speaker nga grabe na ang kalawom nga issue, so di na ko makialam na.
dapat time. Mana, bro.
So dili ko sa akong kapwa nga Katoliko. So ang atong mga kaigsunan kusog kayo mo chop-chop sa Biblia. Yeah, historically, ang Bible, it is compiled and canonized by the authority and magisterium of the Catholic Church niadtong 382 AD in the Council of Rome and reaffirmed in the Council of Hippo niadtong 396 AD. Ang mga original nga manuscript na Simbahang Katoliko, especially the Codex ay the Vatican Codex, Vatican, Vaticano Codex, Vatican Codex and katong mga ancient manuscript na Simbahang Katoliko.
Codex Vaticanus.
So, ang akong pangutana.
Thank you, bro. Thank you. Thank you so much. Wala na tayo time. Another question po Leo. Tubagon ninyo? Tubagon ninyo. No, wala. Actually, wala siya pangutana, pero okay, next question.
Ang akong pangutana, ako ni base pag-una sa akong mga kaigsuonan nga mga SDA. Niya sa San Lucas Kapitulo 13, versikulo 10 ngadto sa 15, pero ako lang sundong basa sa 14. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw igpapahulay. Dinhi sa 15, mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaron ingon kamo, sa adlaw igpapahulay bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug paimnon kaninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon." Ang akong pangutana ni, patubagon ako ni diri. Kinsa man ang giingnan ni Kristo ani nga mga tigpakaron ingnon, ang nagpahulay sa adlaw Sabado o ang nagpahulay sa adlaw Domingo? Tubag.
Okay, thank you, brother. 1 minute para isa na ito. Brother Stalwart ni, murag ano? Ayan, bro.
Abi na ko sa ilang mga pangutana.
<laughs>
So ang paki Mr. Facilitator, paki-refrain sa pangutana.
Ako na akong i-review. Ang akong pangutana niya sa San Lucas Kapitulo 13, versikulo 10 ngadto sa 15, pero dinhi lang ko mupuko sa 14 ngadto sa 15. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw ipapahulay. Dinhi sa 15, mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaron ingnon kamo, sa adlaw ipapahulay bisan kinsa kaninyo mobadbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon." Kinsa man ang giingnan ni Kristo ani nga mga tigpakaron ingnon, ang nagpahulay Domingo o ang nagpahulay Sabado? Tubag.
Okay, sa imong gibasa, klaro na ang nagpahulay sa adlaw Sabado.
Ang giingnan niya nga tigpakaaron ingnon kamo. Mabitaw nga kung basahon nato sa Biblia, kini paborito man pud ni sa tanan nga mga Sabbath keeper. Kung basahon nato sa Biblia, dunay kaligutgot ang atong Ginoong Kristo ni anang mga tawhana. Ngano man, hilabtanon man sila kaayo. Kung unsay makita nila kang Kristo sa mga apostoles, ilaha mang sawayon. Example, sa Mateo Kapitulo 17, versikulo 1, adlaw igpapahulay na nisaka si Kristo sa bukid, kauban sa mga apostoles, hilabtan nila si Kristo. Muna nga sa Lucas Kapitulo 1, Kapitulo 6, versikulo 1, okay.
Okay, time's up, time's up, bro. Tumagal na sa second question.
Okay, sige. 1 minute, ay, facilitator, nagkuhan man ta nga more than 1 minute ang tubag sa kuan, sa 1 minute, sorry, mao gyud ako pagtuo.
1 minute lang. Well, 1 minute lang, 1 minute. Yes. Sorry. 1 minute, ibin sila kanina, 1 minute. So, kaduha na ka naman tanay.
Wala pa, wala pa. Dire kay
Ah, di pabalik ka lang. So, para sa Katolik, yapon address, dili na sa Seventh Adventist. Sir Malio.
Okay. Niya ang second question. Kay kining atong mga kaigsuonan nga namahulay sa kining namahulay og Sabado, mga Bible alone kini. Asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo mingon, "I will build my Seventh Day Adventist Church"? Tagay kong teksto sa Biblia kung naay mabasa.
If you're ready to answer, 1 minute.
Kung akong i-address ni Gilabilla.
Okay, brother, bro. I-on ninyo daan. Sige, i-on pa liyo. I-on daan, mutingog na na. Ayaw rin ninyo palunga. Kay juga, kay lubat ha. Lubat daw, bro.
Ako lang balikon ha para
Paps. Sige na, okay na to, okay na, okay na. Para dili wala ang premise, okay lang.
Bro, okay na bro. Okay na. Mr. Facilitator, excuse me bro.
Yes, sir.
Inigluon nila sa mic, ipa-address og asa ang pangutana ha.
Kaya so, kanina i-question sa inyo, nga kanina.
Sige, sige.
Ah, sige paliw. Sige, para padayon ta kini.
Ang iyang pangutana asa kuno nga ingon "I will build my Seventh Day Adventist Church." Wala gyud ingon nga "I will build my Seventh Day Adventist Church." Wa po may ingon nga "I will build the Roman Catholic Church." Ah, pakpak! Ang giingon niya, "I will build my church." Okay, ang ko ba isod, ako lang itablahan sila, pero walay mahay ba? Oh, sa bersikulo, kung imong punan, alkansi naman ka, imong kuhaan, alkansi mo ka. Sa bersikulo, walay nabasa diya nga SDA or Roman Catholic, wa diha. Nagmahay mo na, ako man diha, tabla man na.
Sorry kayo, wala gyapon. Okay, brother, salamat kayo. Ayaw basta madawat o dili, that's your answer. Thank you kayo. Ah. Brother, asa nimo i-address ang question?
Hello, Mike. Hello.
Asa mo i-address palihog?
Ang unang pangutana nako sa Roman Catholic Church.
Okay, kadua, sige, palihog, sino mo na go?
Okay, ang akong pangutana mao kini. Sa wala pa magtukod si Kristo nga atong Dios og simbahan kun iglesia nga nanganahimong Roman Catholic Church, tinuod ba nga nagpahulay ang Dios sa ikapito ka adlaw sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 2 ug 3? Tinuod ba? Tubag nako ni sa mga Roman Catholic.
Kung pahulay gikapoy, wala. Kay Isaias 40:28, ang Diyos di man na kapoyon. So, ngunit siya nga magpahulay o kay kapoy.
Okay, salamat.
Ang pagpahulay kay nagpasabot nga paghunong sa days of creation.
Okay, tinuod ba?
Tinuod.
Okay, salamat, tinuod. Kaduha.
Kaya lang, pawal, kay mo kwanta mo post.
Tubag naman.
Kaya kami pa nga, iset sa natong time para fair para sa inyo. Sige.
Ikaduha na akong pangutana sa Sabadista. Sa wala pa matawo si Ellen G. White, tinuod ba nga ang Dios nagpahulay sa ikapito ka adlaw sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 2 ug 3? Tinuod o dili?
Salamat sa pangutana. Tinuod ba nga ang Dios nagpahulay sa ikapito ka adlaw sa kanatawo si Ellen White? Ang tubag, tinuod kayo ay sa 100%.
Tubag ka. Okay, pulos tinuod. Salamat. Okay, pulos tinuod.
Okay.
Sa wala pa tukura ang simbahan Katoliko, tinuod.
Okay na, Brad? Okay na.
Sa wala pa si Ellen G. White tao, tinuod. Tinuod nga ang adlaw
Wala ba ito? Wala ba ito?
gipahulayan sa Dios Sabado.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, brother.
Daghang salamat.
Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you.
Mr. Facilitator, excuse me, Bro Dwayne.
Salamat.
Kanang mga inana nga mga natubag naman ang pangutana, kanang mga inana nga side comment dili na nga tugutan.
Okay, sige. Let me do it, brother White.
Okay, si Brad Huson kanina imo magikasama.
No, brother, let me do it. Let me do it. Let me do it.
Sige, salamat.
Sunod yung mga whether SDA na lang.
Para fair, para fair.
SDA or dili, ha? Warning sa mga SDA. Kung himuon ninyo na mag side comment mo, undangon ako ni. Okay?
Palihog lang, respeto ta, both sides. No comments, question lang yun ang inyong trabaho din. Right? Sige. Atong usa ka igsoon nga babae. Palihog, asan may address, ma'am? Imong question.
Ang una na akong pangutana ay address nako sa SDA.
Sa SDA.
Na ikaduha sa.
Alright. Thank you, ma'am. Let's go.
So ako dahil si Apple Jane Nuno sa Catholic Defender. So una na akong pangutana mao ni sa SDA. Mingon si diha sa Marcos, mabasa nato sa Kapitulo 7 versikulo 14. Pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan usa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong muhula kaniya. Kami mga Katoliko mukaog baboy, mga SDA dili mukaog baboy. Paki-explain.
Salamat. Ang Marcos 7, tibuok kapitulo, dili na baboy ang gisgutan diha. Ang gisgutan diha pasabot ni Jesus tinapay. Kaya mga tinun-an nangaon wa nang hugas og kamot ang ilang gikaon tinapay. Mao tong mimugna ang istorya ni Kristo nga ang gikaon giitsa sa gawas. Kaya nakita sa Prinsip Eskriba, "Oy, nga nangaon mo maghugaw kamot?" Ingon si Kristo, ang ilang gikaon tinapay igaitsa sa gawas. Pero miingon ang Dios, mukaon ka ning baboy, sunogon gyud. Isaiah sa 66, Isaiah 66, 15 hangtod sa 17, sunogon ang mukaon ka ning baboy pag-abot sa Ginoo. Tungod kay ang Levitico 11, 7, 8, hugaw ang baboy. So pulos na tinuod. That is my answer.
Second question, addressed to the Roman Catholic Church.
So ako ning address kay Brad Paul. So, pangutana nako, Brad Paul, kay kita man kung Katoliko, ato yung bunyagan ang mga bata. Pero musupak gid ang ato mga sukwahi sa pagtuo nga dili jud ang bunyagan ang bata, dagko lang. So unsa may explanation nato ani ngano kinahanglan bata angay na natong bunyagan?
Tungod na sa sugo ni Kristo nga himuong tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila. So meaning, ang intention sa bunyag alang sa tanang katawhan. So ang katawhan, kung makuha ta cross reference, Deuteronomio 31:12, Joel 12:6, ang katawhan referido sa babae, lalaki, batan-ong, tigulang, masuso. So mao nang katawhan. Wa man si Kristo nga bunyagi ang tanang katawhan, ayaw apila ang bata. Wa may prohibition diha. Mao nang Simbahan Katoliko, ang bunyag, Unang Pedro 3:21, makaluwas man eh. Kay ningon man si Kristo nga kung dili ta matawo sa tubig ug sa espiritu, dili man ta makasaka sa langit. Ug matod sa libro ni Ellen G. White, referido man na sa bunyag, dili na ko basahon pero na sa libro nila nga The Faith I Live By. So bisan ang Seventh Adventist ito ay kanang John 3:3 kama 6 to 7, kanang matawo sa tubig ug espiritu, referido na sa bunyag. So kung ang bata di mabunyagan, then maingon si Kristo.
Time is up.
Next question.
Mayong hapon sa tanan, grupo sa SDA o grupo sa RCC. Ako diay si Bro Anaclito John Lasanas. Sayon ra kayo ni sabton. Kay sayon na magyud. Matod ba sa SDA? Doktrina ang pagtulunan sa Katoliko, walay mabasa sa Biblia. Doktrina sa Katoliko, mito na si Kristo, Diyos ug tao matuod. Wala may mabasa nga si Kristo, Diyos ug tao matuod. Kaya ano na may mabasa? 1 Juan 5:20. Pangutana, wala ba'y mabasa nga si Kristo, Diyos ug tao matuod? Kay matod pa ninyo, ang doktrina sa Katoliko, way base sa Biblia. Ikaduhang pangutana,
Kung sa ipatubag sa nato.
Address, bisan kinsa.
Kung saan asa ko nag-address? Asa ko nag-address? Sa SDA. Okay. SDA, kung tayo mo, sige pareho.
Ang argumento sa SDA nga ang mga Romano Katoliko wala magsunod sa Biblia direct and specifically to the doctrines of Catholicism, especially sa mga doktrina nga wala sa Biblia, specifically, mga kaigsuonan, the doctrines about the Sabbath as Sunday, specifically, ikaduha, as one of the core doctrines of Catholicism is the Eucharist, yung tinatawag na the transubstantiation, wala sa Biblia. So, specifically, mo ito yung gi-quote niya, sakto to siya. Kaya mo yung mag-ingon nga tibuok yun, nga wala gyud nagtuo ang Katoliko, dunay mga gituan nga husto. Pero sorry bro, ang Romano Katoliko wala lang gyud siya kahakop sa gitawag og tibuok nga kamatuoran.
Okay, time. Second question, bro.
Ikaduhang pangutana, Lucas 3:23. Mo'y pagsugod ni Ginoong Kristo, siyang pagministro, ministriya. Matod ninyo, patay na si Kristo niya ng panahon na. Napay mabasa litra por litra nga kana nga teksto, patay na si Kristo niya.
Tubag, Seven Davis. Di ako.
Ang katutubag, ang Lucas 3:23, manay pagsugod sa ministeryo ni Jesus Christ. AD 27, nabaptize siya, unya sa 33, nahimo siya nga kining bagwali.
30 31 AD namatay siya. O nabanhaw. Muna siya ang giingon sa balaod. Ang 30, no, ang Lucas 3:23, edad ni Jesus Christ, 30 anyos siya nag-edad. Pagsugod yung ministry.
Naa bay mabasa diha? Di Katolika nga namatay si Kristo.
Salamat, Brad. Thank you tayo. Next.
Ato tumagon.